Birthday celebration ni Dabarkads Ryzza Mae Dizon sa Eat Bulaga, punong-puno ng mga sorpresa. Kiko Estrada may pa-message ulit sa Eat Bulaga, Ryzza nagulat nang makita si Kiko na bumati din sa kanya. Miles nagulat din. Talaga namang punong-puno ng sorpresa ang June 12 sa Eat Bulaga, bukod sa Araw ng Kalayaan, na ipinagdiwang din ng mga Dabarkads sa Eat Bulaga, ay birthday din ni Dabarkads Ryzza. Dito nga, ay syempre, may pa-dance number si Ryzza. Nagbiro pa nga si Bossing dito, pagkatapos ng dance number ni Ryzza, na isa lang naman daw ang wish nito, pero secret daw ito. Na makikitang kinikilig pa nga si Ryzza, matapos itong sabihin ni Bossing. Nagbigay pa nga ng mga regalo at birthday message ang mga EB Girls kay Ryzza. Una na nga dito, ay si Carren, kung saan ay makikita ngang tuwang-tuwa si Ryzza sa regalo ni Carren, na kamera, na magagamit nga nito sa kanyang pagbablog. Sunod naman ay si Tash, na nagbiro pa nga, na nahirapan daw siya, dahil hindi nito mahanap ang tilapiyang manok. Na matatandaang, ito ang sinagot ni Ryzza, nang maglaro ito ng Gimme 5 noon. Dito nga, ay may kakaibang regalo si Tash kay Ryzza, dahil isang family picture ang regalo nito, kung saan ay ang Muhlach family ang nandito, pero kasama nga si Ryzza. Hindi lang yan, dahil may picture pa si Andres at si Ryzza, na ayon pa nga kay Tash, na pwede nga nitong ilagay ang picture na ito, katabi niya sa kanyang kwarto. Boxing gloves naman ang regalo ni Pa Jack Princess kay Ryzza, dahil sa active era nga daw ang gusto ni Ryzza ngayon. Si Maine naman, ay isang bag ang regalo kay Ryzza, kung saan ay pinamana na nga nito kay Ryzza, ang isa sa mga mamahaling bags niya. Madami din ang nagbigay ng birthday message kay Ryzza, kasama na nga dito si Jimmy Saints, Julia Barretto, Zanjoe Marudo. At ang hindi inaasahan ng marami, na babati din nga kay Ryzza, na si Kiko Estrada. Na kahit nga ang mismong birthday girl na si Ryzza, ay nagulat din, nang makita si Kiko Estrada sa VTR. Makikita pa ngang napatingin ito kay Miles, nang makita nga nito si Kiko Estrada, may sinabi pa nga ito kay Miles, pero hindi na nga malinaw kung ano ang sinabi nito.
Na tila lahat nga daw ng mga Dabarkads na may birthday na mga susunod, ay may pa-birthday greetings daw si Kiko, na inumpisahan nito kay Miles noon. Na kung saan, ay talaga namang nagpakilig sa marami, lalo na sa mga Team Kimi. Welcome back mga ka-highlights. Bago tayo magpatuloy ay maaaring mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga susunod pang videos, at paki-like na rin ang video, share at mag-comment na rin. Maraming salamat po. Matatandaang, nagkasama nga noon si Kiko at Ryzza sa Princess in the Palace. Samantala, makikita pa ngang shinout-out at nag-hello si Ryzza kay Kiko, dahil sa pagbati nito sa birthday niya ngayong June 12. Pero, may sinabi pa nga dito si Ma'am Alan, na ikinatuwa ng ilan sa mga Team Kimi. Matapos nga nitong mapag-usapan si Kiko at si Miles. Na kung saan, ay matapos ngang mapag-usapan na nagkasama si Kiko at Ryzza noon, sa Princess in the Palace, ay sinabi dito ni Ma'am Alan na, bago pala nag-Miles, ikaw muna no.
Bago pala nag-Miles, Ikaw muna, no?
Marami.
Na tila, bago daw nagkasama si Miles at Kiko, ay nauna na nga daw si Ryzza na makasama ito. Na makikita pa nga ang naging reaksyon dito ni Ryzza, matapos itong sabihin ni Ma'am Alan sa kanya. Na mababasa pa nga ang ilang comments ng mga Team Kimi patungkol dito. Samantala, naging emosyonal naman ang marami, lalo na nga ang mga Dabarkads, nang ganapin sa Eat Bulaga ang hindi natuloy na debut sa 18th birthday ni Ryzza noon, dahil daw sa pandemya. Kaya naman, ay sa Eat Bulaga ito nangyari, kung saan ay ang mga kasama nga, ay ang Jowa Pau, Alan K., si Bossing at Boss Joey. At ang dalawa sa kapatid ni Ryzza.
At naging emosyonal naman si Ryzza dito, dahil sa mga ginawa ng Eat Bulaga para sa kanya, at ngayong birthday niya, lalo na ang makasama at may sayaw ang mga kapatid niya. Nagpasalamat din siya, at nagbigay ng mensahe para sa lahat, ganun din nga sa mga fans niya. At sa Eat Bulaga, na tinawag niyang kanyang pangalawang pamilya. Dahil nakasama na niya ang Eat Bulaga mula pa noong 2012, at dito na rin nga nagdalaga. Dagdag pa dyan ang mga nagawa ng Eat Bulaga para sa kanya, gaya ng mga movies na nakasama siya, at ang pagkakaroon ng sariling show, at marami pang iba. Mababasa pa nga ang mga comments ng mga legit Dabarkads netizens, na bumati sa birthday ni Ryzza, sa YouTube livestream ng Eat Bulaga, at sa kanilang Facebook page. Narito ang ilan sa kanila. Samantala, ano naman ang mga masasabi nyo patungkol sa mga napag-usapan natin sa video na ito?